Good morning guys. Update na naman tayo guys. So ngayon, bago pa lang ako natapos mag ano mag-spray guys ng ampalaya. Nag-start ako mag-spray mga uh, five in the morning. So ngayon uh, six thirty-five. six thirty-five ko natapos guys. Dami ng bunga guys oh. So hindi ko pala na-upload yung ano guys, yung first harvest ko guys nakaraang araw. Bago pa lang ako nag-harvest guys, pero andyan na oh, may mga marami ng mga malalaki guys oh. Yan. Puntahan natin to lahat guys. Guys oh. Dami ng mga malalaki guys. Dami ng bunga guys oh. Mga malalaki guys. So ngayon pa lang ito natapos. Uh, sprayhan guys kasi kailangan talaga guys na sprayhan. Umulan kagabi tapos oh, may mga ano na guys oh, may mga sira-sira na guys oh. Sayang. Mamaya ko na lang yung kunin guys. Kailangan talaga yan kunin guys. Yan, dami ng bunga guys oh. Yan guys oh. Yan. Ayan guys. Oh, may mga ano na guys oh. May sira guys oh. Kailangan talaga na mag-spray. Yan. Hmm. Mm, first harvest ko guys, mga ano pa, ah uh, twenty-eight kilos. Yun yung mga naunang bunga guys. Yan guys oh, dami ng bunga guys oh.
Ayan guys. Uh, maraming sira guys. Uh, malaki na oh. Ayan guys oh. Grabe ang laki guys. Ayan guys oh. Hmm. Ito pa. Marami na mga malalaki guys. Hindi ko kasi ito na ano, nasabay nung dating mag-harvest ko guys kasi kulang pa sa laki guys. Kaya ito mga malalaki na talaga. Ayan, punta tayo dito sa kabila. Ah, dito muna tayo sa yung kamatis ko guys oh. Mga malalaki na yung mga kamatis ko guys. Nagtanim din ako ng kamatis sa gitna guys. Ito. Pero konti lang yung ano nabuhay kasi nasira sa uh, bagyo guys. Ayan, mga malalaki na to guys. Ayan. May ano na, may yung iba namulaklak na yung iba guys. Yes oh, daming bunga. Ito guys oh. Ayan, daming bunga guys. Ang bunga rin yung pag ano, pag uh, sipag at tiyaga ko dito guys. Ayan, oh, mga malaki na guys oh. May ano na din guys, may ano to, may mga bulaklak na guys oh. Ayan oh, ito. Ayan. Ah, yan. Kamatis yan guys sa gitna. Ito guys oh, grabe ang laki na guys oh. Ayan, dami ng bunga guys.
Ito guys. Yan. Dami nang pwedeng harvestin pero ano, sabay ko na lang to sa susunod na araw lahat. Yung mga malalaki. Kasi may mga alanganin pa. Hindi pa pwedeng ano. Ito guys, so nagsimula na din dito o may mga bung, mga, mga bunga na din guys. Ayan guys, oh. So yan. Grabe. Thank you Lord. Salamat sa lakas Lord. Binigay mo sa akin Lord. Na nakaya ko to. Kahit mag-isa lang. Ganito kalaking ampalayahan guys. Nakaya ko rin. Salamat. Salamat talaga ako sa Panginoon. Kasi nandyan yung ano niya, yung presence niya sa sa akin. Kasi pag wala talaga siya guys, ah, wala talaga. Hindi, hindi talaga ito mangyayari na ganito ka ganda yung ampalaya, yung ampalaya namin guys. Ayan guys, oh. Yan. Dami ng bunga guys. Mga malalaki na talaga, pero sabay ko na lang ito lahat. Yung mga alanganin pa, mga ano to. Sabay ko to sa pag-harvest ko. Kailangan ko din tong videohin guys kasi may mga ano din dito talaga guys, may mga magnanakaw guys ba. Saka nung dati guys, pinutol yung ano, yung yan, yung ano ng poste. Saka yung apat na puno ng ampalaya pinutol guys. Iwan ko sa kanya bakit niya ginawa niya. Pero alam ko naman guys kung sino. Yung Panginoon na lang talaga ang mag-ano sa kanya sa ginawa niya guys.
Siya na lang bahala. Si Lord na lang bahala guys. Huwag nating ilagay yung ano, yung kwan sa kamay natin. Kailangan habaan natin yung pasensya natin guys. May mga magnanakaw din dito guys. Mga kuan. Dati kinuha yung mga talong ko guys. Kaya hindi muna ako nagtalong ngayon. Ampalaya muna yung pinukusan ko, tinanim ko. Ito guys oh, grabe sobrang kapal na talaga dito guys oh. Yan. Yan guys oh, hanggang dun sa ano. Oh, grabe. Thank you Lord. Salamat talaga. Sige guys, dito lang muna guys kasi ano, oras na ng ano. Uh, magsimba muna kami guys. Importante talaga mag ano tayo, magpasalamat tayo sa Panginoon guys. Sa araw-araw na biyayang binigay niya sa atin, lalo na sa lakas, sa kaalam guys, or wisdom nga gihatag nato, pag-guide nato sa adlaw-adlaw guys. Kailangan talaga tayo magpasalamat. Ito guys oh, sobrang laki na talaga guys oh. Yan oh, yan. Ito guys oh, may bulaklak na guys. Sobrang laki na. Ito guys oh, mga kamatis to guys. Hanggang doon. So sayang naman pag hindi ko tinanim yung sa gitna. Uh, pwede naman talaga taniman. Depende lang sa ano. Depende lang sa anong tawag nun. Uh, um, pwede ba matanim sa ganitong setup ng ampalaya. Ito guys, pwede din taniman ng pipino. Kasi dati nakapagtanim ako nung tag-init guys, yung haba ng ano, init, ininyo. So naglagay ako ng pipino sa gitna, tapos ampalaya din dito sa ano. So okay din guys.
Nabuhay talaga yung pipino. Nag-harvest ako ng ampalaya, harvest din ako ng pipino. So doble yung ano, doble yung income ko sa uh, isang area. So sige guys, hanggang dito lang muna. Kasi uwi muna ako, hindi pa hindi pa din ako nakapag ano guys, nakapag ano yun? Uh, breakfast. So sige, bye bye. Happy farming guys.